So, uh, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat mga kalingap. Uh, ngayon po, ay andito po tayo ngayon uh, sa bahay nila.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Dito po kila ate. Anong pangalan niya po, Nay?
Victoria.
Victoria.
San.
Ha?
Mm.
Victoria Asani?
San.
San lang, S A N.
Ah, ah, saan lang?
Mm.
Kayo po, eh.
Jocelyn San.
Magkaano-ano po kayo?
Mag-ina.
Ay, mag, hindi, dito po kayo, tatabi po tayo. <laughs>
Ay, sige po.
Ay, so, gaano na po kayo nakatagal na nakatira po dito?
Balik finance lang po.
Ay, tinans po kayo dito.
Oo. Nakibantay lang po. Nakitira.
Hmm. So, kaninong bahay po ito?
Sa ano po, kay pulis sa, sa loob.
Hmm.
Sa farm ito ni Malio.
Sa farm ni Mario.
Ah, sa farm po.
Hmm.
Hmm, kala ko bahay niyo po ito.
Dili.
Hindi po.
Nagkuan lang mi diri, nag murag tauhan lang.
Nag Ah, tawag po kayo dito.
Bantay lang sa mga lubi.
Hmm. Ano pong lubi?
Inyo po.
Inyog, inyog, oo.
Ay, nyo. Ah, sika, mga caretaker pala sila dito mga kalingap. Ito po, bahay po pala nila ito. Hindi sa inyo po pala itong bahay na ito.
Mm.
Hmm. Hindi po.
Ang, ang lupa hindi amin.
Ito po mga kalingap. Hmm. Bali sila lang po mga kalingap ang caretaker po dito. At ang nagmamayari daw po ito ay isang uh, pulis. Isang pulis po yung may-ari po nito. At ito po yung uh, bahay po ng uh, tinitirhan po nila. At ito po hindi po sa kanila. Makikitira po sila dito. Kasi po ay uh, binabantayan po nila itong mga nyugan. Yan. Ito po ay tabing kalsada lang din po. So kung sa sa ma magkano mo po sahod niyo po dito?
Wala po.
Ay.
Wala kami sahod.
Wala kami sahod. Naki, naki, ano lang po, bali nakikitira lang po ba?
Tira.
Oo.
Tapos ang may-ari nito, do, yung sa, sa looban.
Sulod.
Bali nakitira lang kami dito.
Hmm.
Wala kami po, wala pa kaming sariling bahay. Kasi dati yung bahay namin, nadaanan ng napukor. Tapi na, pinalis, pinaalis kami.
Hmm.
Eh, hindi naman kaya namin mag, ano ng mga upa.
Oo.
Kaya dito na lang, pansamantala lang kami dito.
Kahirap naman nun.
Mm.
Wala pala silang sariling bahay mga kalingap.
Mm. Kaya ganito yung sitwasyon namin.
Hmm. So ilan po kayo nakatira dyan sa bahay na yan?
Ano po, lima. Yung kapatid kong babae, na babae, no, umalis.
Hmm.
Yung mga anak nyo.
Mm.
Bali anak niya nga po itong mga to.
Pamangkin.
Ay, pamangkin.
Oo.
Anak ng isa.
Oo, anak ng kapatid kong bunso.
Hmm. Tapos yung mister niya, saan po trabaho?
Wala din po, na-stroke na doon sa Leyte.
Ano, sa Leyte?
Opo. Oh. Sa doon na doon sa papa niya.
Kahirap. Yung kapatid niya po, anong trabaho ng mister po niya?
Yung, wala po dito eh.
Ay, wala rin po dito.
Oo, wala. Tagal na din. Balik kami na lang po bilang ano, ang, ang nagbigay sa amin ng pamigas, yung kapatid ko.
Hmm. Mahirap din pala mga kalingap ng kalagayan nila. At uh, napadaan pa tayo sa kanila. At uh, mapagpaabot tayo ng kaunting tulong po sa kanila. Saglit lang po, ah. Kunin ko lang ba. So mga kalingap po, uh, nasa motor po yung uh, ating bigas na bigay po ni Mama Claire. Kunin lang po natin. Ito pa eh, mga binabantayan po nila, oh, mga nyugan po dito. Mga caretaker po sila. So yun po mga kalingap at uh, balik po tayo sa kanila area. Kala ko bahay nila ito mga kalingap, hindi pala. Eh bali, pagpasensya niyo muna ito ni ha.
Kasi,
Yan po ay bigay po ni Ma'am Claire sa inyo.
malaking tulong na po yan, kuya.
Hmm.
Kahit konti, at least kanang kinasing-kasing.
Mm, mala oh.
Opo. Uh, mali po natin kung hindi natin masasabi, di po ba? Baka sakali may magparating pa ng ibang uh, tulong para po sa inyo.
Oh.
Babalik po ako dito.
Ah, sige po. Salamat.
Mm.
Opo. Pero na po kayo katagal nakatira po dito?
twelve, mag twelve years na.
Mga twelve years na, matagal na rin pala.
Mm, kung magkupra, magkupra sila dito, magsahod lang sila sa amin tag three fifty ang adlaw.
Mm.
Hmm.
Mm, yan.
Sa loob po ng
Tatlong buwan po.
Tatlong buwan.
every three months, magkupra po kayo.
O, o, tatlo or apat na buwan.
Kupra sila diya sulod. Mm.
Depende po kasi sa niyugan kung may ano, kung may kung pwede na bang
Mm.
Kuprahin,
Rason.
harvestin o
Mm.
mga harbisin.
kuprahin.
Tapos doon pa lang po kayo
Oo, magkapera po.
Pera.
magkakapera.
Mm.
Mm.
Wala man kay ka sadlainan diri wala.
O kasi mahirap, nasa loob-looban po kayo eh.
Mm.
Mm.
Malayo po sila sa
Si
syudad mga kalingap. Although dito ay may kabiasnan na rin pero medyo, medyo may kalayuan pa rin pag pupunta ng city.
Mm.
Mm.
Uh, malayo pa rin po.
Mm.
At uh, akala ko bahay nila to kanina habang nagpapahinga tayo doon kasi nag-overheat yung motor po natin. Uh, pinahinga ko ba ng makina at uh, pinuntahan ko po sila para kumustahin kung ano pong kalagayan po nila dito. At uh, nalaman nga po natin na itong bahay na pala ito hindi po pala sa kanila at uh, nakikitira lang po sila.
Man nimo sir unsay sitwasyon namo diri.
Uh,
Ikaduha naa pod ko'y problema sa akong sarili sir.
Sa guiter.
ay, may grater po.
Mm.
Mm, hindi ako makapa-opera kay wala man pinan.
Mm.
Oh, may grater pa pala si nanay.
Mm, dugay na ni. Ah, sige lang ko mag kung may may pera magbili ako ng tambal.
Mag-ampo, sige lang siya ampo.
Mm.
Di pa ko makatrabaho kay ako
Hmm.
Mm.
di makapagtrabaho kay mama ko wala may bantay, may mga pamangkin din ako.
Mm.
Oo.
Bali dalawa to eh, sinama, sinama ng kapatid ko doon.
Ang bira, mahirap pala kalagayan nila dito mga kalingap. Sana uh, may makatulong po ka sa kanila.
Mm.
Kasi mahirap din po yung sitwasyon po nila. Ta kailangan natin, bahay po nila ito kanina. Hindi pala. At uh, kay Sir pala yung pulis po.
Hmm? Hindi ko man kilala yun, ma.
Mm. Nang kuan, ang tag-iya ang amo ko lang nabal-an kay ang tag-iya lang diri farm ni Malio. Dito lang.
Ah, yung ng may-ari po ng uh, lupa po nito.
Oo. Oo.
Ta shout out po sa kanila sir, kay ma'am.
Mm.
Dahil uh, nakapiyatira po sila dito ng uh, libre ano po.
Ha?
Lib
Wala.
Opo, libre.
libre ang pag
Mm.
Ah, libre may suga.
Libre lang po yun. Mm.
Wala may gipabayad sa suga.
ay libre ilaw pa rin po.
Oo, maluoy man sila.
Uh, naawa po sila mga kalingap po.
Mm, libre kami kay
Ta, pati ilaw libre po sa kanila, libre tira na rin, libre bahay.
mm. Oo. Wala problema na sila diya sa suga.
Um, yun nga lang po, wala po silang uh, sahod. Ganun pa man, napakalaking tulong pa rin po yun sa kanila. Kasi libre bahay, libre ilaw.
Oo, wala may bayronan.
Mm.
Oh, wala silang intindihin na upa. Ang problema lang po nila yung mga pang-araw-araw na pangangailangan po nila mga kalingap.
Oo.
At uh, gaya po na sinabi nga ni ate kanina, three to four, three or four months bago sila mag-harvest ng uh, nyog, saka lang sila magkakapera pagka nagkupra po sila. Ganun pa man mga kalingap, napakahirap ang trabaho na magkupra.
Oo.
Kaya puro babae po sila dito mga kalingap, tsaka mga bata.
Mm. Puro babae.
Ang bira.
Maliban doon, wala na po kayo ibang pinagkakitaan, ano po?
Wala na po.
Mm. Hindi man ka kapasok sa ibang nga area. Kung mag kuan
Hmm, bawal na rin.
Hmm, mag, oh,
ka, mag ano ka ng mga kahoy,
Ah, bawal po. Uh, trespassing.
bawal, oh. Hmm, trespassing.
Oo, trespassing.
So kung kung saan lang po yung binabantay niyo pong lupa, doon lang po kayo paikot-ikot.
Oo, kami, oo, sa solar.
Hmm, ito lang.
Hmm.
Kami dito, hindi kami mag magbinuang sa area kay mahadlok kami.
Oo.
Naay mag-aagi diri, te magbili ako ng niyog, ingon ko bahala wala ko kwarta, hindi mo matagaan yung problema diri. Kay amo diri kung sa ilong gipakabuot.
Hmm. Oo.
Hmm.
Hindi na man
Hmm. Mao lang, wala.
Bira, mahirap pong buhay pala nila dito mga kalingap. Sana makapanood po nito at uh, <coughs> mahabag sa kalagayan din po nila. Lalo po kay nanay, may goiter po. At uh, sige, sige po mga kalingap, at hanggang dito lang po muna ating vlog kila nanay. Baka sakali kung may magpaabot po ng biyaya po para po sa kanila, uh, makabalik po tayo dito. Sige po mga kalingap, at uh, patuloy po natin suportahan ang ama ng kalingap, si Val Santos Matubang, Atid na Vlog, Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap. So yun, God bless po sa ating lahat. Bye bye po.
Salamat kay Kuya.
Yan po.
Hmm.